So what's up mga master, magandang umaga sa ating lahat. So for this moment is magpapa-PMS ako sa aking Mitsubishi Adventure 2017 model dito sa kilalang auto shop sa Mati City. So ang reason ko kaya ako sa PMS ngayon kasi babiyahe ako ng malayo sa Cagayan de Oro. So medyo malayo-layo ron, at around mga 400 kilometers galing dito sa lokasyon ko. So para doon sa mga nagpuproblema din sa kanilang mga underchasis, so para mabigyan kayo ng mga idea kung ano yung dapat mga titingnan at saka yun, ano yung mga bibilhin. So bago ang lahat, roll intro.
So walang masyadong nagpa-check ngayong araw na to. So sinimulan muna nila ang pag-check ng underchassis sa ilalim. So confirm nga mga master, meron nga problema yung rack end natin. Sa mga hindi nakakaalam, yung rack end po, isa po ito sa mga parts ng sasakyan wherein tinatransfer yung force from steering wheel to rackendpinion tsaka to rack end. So patungo sa mga gulong natin. So responsable po siya sa pag liko-liko natin ng mga steering wheel natin. So kapag may problema po yung rack end natin, ito yung nagiging dahilan kaya kumakabig po at saka medyo may alog po na ingay. Pangalawang problema po na nakita natin is yung po yung stub clamp bushing. So yung stub clamp bushing po, ito po, tuturo ko. Ayan. So siya po yung naghahawak sa stabilizer bar. Tumutulong po ito para ma-stable yung mga gulong natin every time na liliko tayo. Kasama na din po yan yung problema ng stub link bushing. Kasi kapag numinipis na po yung bushing, dyan po yung isa sa mga nagko-cause ng mga maiingay, especially pag nalulubak po tayo. Pang-apat na problema po natin is itong wheelbearing sa may right side po. So, ang nangyayari, nagkakaroon siya ng play kasi every time na nalulubak tayo, hindi natin napapansin, so nasisira po yung bearing natin. So sa hindi po nakakaalam, ang wheel bearing po ang nagkokonekta sa from axle po down sa mga gulong natin. So yung kapag may sira po yung wheel bearing natin, hindi na po siya nag-rotate smoothly. So kailangan po siya i-replace ng bagong wheel bearing tsaka lagyan po ng grasa para mag-rotate po smoothly yung mga gulong natin tsaka minimum po ang friction na nangyayari. Isa din sa mga nakikreate na ingay dito sa underchassis is itong muffler bushing natin. So kapag madalas nalulubak tayo, nasisira po yung bushing, nagkakaroon siya ng play. So kapag mayroon na siyang play, kaya siya gumagawa ng nakakainis na ingay na kalansing talaga. So nakita na natin lahat ng source ng ingay. So it's time para palitan na natin ng parts tsaka pa-replace na natin agad.
A few moments later. Una nating pinalitan is itong muffler bushing. Tsaka isinunod natin yung pag-replace na rin ng rack end. Tsaka yung mga bushing. Pagkatapos pinalitan na din natin mismo yung mga bearing. So dalawang klase yung bearing, yung may malaki at saka maliit. Pagkatapos na replace na yung rack end, sinunod is nag-wheel alignment tayo. So manual yung ginawa ng mga mekaniko kasi medyo kapos na tayo sa pera.
So it's the moment of truth, no? Reveal na natin kung magkano yung nagastos natin para pa-repair kay Adv. So ito yung nagastos natin. Ayan. So tumataginting na 8,360. So di ko lang alam kung mahal para sa inyo or okay na para sa inyo. So comment na lang kayo sa comment section below. Anyway, ito yung mga repair or replace na ginawa ng shop. So nag-replace tayo ng rack end, tsaka yung stub clamp bushing, tsaka yung stub link. Tapos pinalitan na rin yung dalawang bearing dito sa right side na gulong. Merong yung malaki at saka maliit. Of course, nag-replace tayo ng rack end. Bumili rin tayo ng grasa. And then bumili tayo ng clamp tsaka link. Yung clamp din para sa muffler, yung parang bushing, cable tie, tsaka nag-replace tayo ng muffler bushing, tsaka yung wheelbearing na isang pieces lang. So all in all, ito yung nagasto natin, 8,360. Andito tayo mga master para i-check kung nawala na ba talaga yung kalansing ng gawa ng ingay sa underchasisproblem. So far okay naman. Medyo wala na yung nakakainis na ingay, kalansing. And then meron pang konting ingay na naririnig pero hindi na sa underchassis kundi sa ano na, yung sa muffler na side. Kasi meron pala yung parang clamp, dalawang clamp na humahawak sa muffler. Tapos napalitan na natin yung isa, yung sa bandang dulo. Pero yung sa gitna ng clamp, eh, meron na palang play. So sa tingin ko yun yung nagiging parang ano na lang, konting sound. So far okay naman. Eliminate naman natin yung maingay na sound. When it comes to steering wheel maneuver, okay naman kasi napalitan ng bagong rack end. So Ano pa ba? So I think yun lang. So gawa na tayo ng final verdict. Okay, so sa wakas natapos na rin yung maintenance ng adventure natin. And then aaminin ko magastos talaga siya, especially kapag hindi natin naagapan yung mga maagang signs na nagkakaproblema yung mga parte ng isang sasakyan. So mas mabuti na rin yun, di bali nang magastusan tayo kapag kasi safety yung pinag-uusapan natin dito. Ito yung sasakyan, yung tanging dala natin para mahatid tayo sa mga pinagtatrabahuan natin. So importante na safe talaga yung mga sasakyan na ginagamit natin. So para dun sa mga ADV owners na naka-experience ng ganito ding problema, at least sana nabigyan ko kayo ng idea para at least naman makapag-prepare din kayo ng pera kung ano yung future pa na paggagastuhan. So yun lang muna para sa mga ADV owners dyan. So ingat palagi. And then para sa mga subscribers, solid subscribers natin, ride safe always and kita-kits sa susunod natin na video.